Pumarada kamakailan ang pambato ng bansang Pilipinas at ipinagmamalaki ng bayan ng Guimba at ng lalawigan ng Nueva Ecija na si Miss World Heritage twenty fourteen, Odessa Mae Tadaya. Sakay ng isang magarbong sasakyan na punong-puno ng mga bulaklak at iba't ibang palamuti ay ipinarada ng may pagmamalaki at ngiti sa mga labi si Odessa. Nagsimula ang parada sa harap ng plaza ng Guimba kasama ang isang musikerong banda at kasama ang mga kaibigan, supporters at ilang mga kamag-anak nitong super proud sa kanya. Matapos ang parada ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga tagahanga ni Odessa upang makapagpa-picture sa kanya sa harap ng munisipyo ng bayan ng Guimba. Lubos naman ang pasasalamat ni Odessa sa lahat ng mga tao, lalong-lalo na sa kanyang pamilya, na sumuporta at naniwala sa kanya sa pag-abot niya sa kanyang pangarap na maging isang beauty queen.
Po, thank you, thank you talaga sa, la- sa lahat ng pagsuporta nyo. Sa online voting, naging number one tayo. Maraming maraming salamat sa mga prayers nyo at thank you, utang na loob ko sa inyong lahat po.
Bilang pangatlo sa apat na magkakapatid, siya lamang anya ang nahilig at nangarap na makasali at manalo sa isang beauty pageant dahil bata pa lamang anya siya ay ito na ang kanyang pangarap.
Bata pa lang po ako, dream ko na po talagang maging beauty queen. And opo, bata pa lang po ako, sumasali na ako ng mga Little Miss. Uh, tapos hanggang sa school po, nadala sa school. And then na-discover ako ni Miss Larkin de Guzman. Then sumali po ako sa Miss Guimba.
Si Odessa ay tubong Guimba na nanalong Miss Guimba taong two thousand twelve at nilaban sa taon ding iyon sa Binibining Nueva Ecija at pinalad na manalo noong isang taon bilang Miss Heritage sa Africa. Sa edad na labing siyam, patuloy ang pangarap ni Odessa sa pagiging beauty queen. Tatapusin muna niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo at paglipas ng tatlo o apat na taon ay sasabak muli ito upang lumaban sa Binibining Pilipinas.
Siguro after mga four years or three years sa Binibining Pilipinas naman.
Unang sigaw.